Kung ikaw ay anim na po, pitumpu o walumpu taon na at napapansin mo na nawawala na ang morning erection, huwag kang mag-alala dahil hindi ka nag-iisa sa sitwasyong ito. Isang urologist na may dalawampu't limang taon ng karanasan sa pagtulong sa mga kalalakihan na maunawaan ang kanilang katawan. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang topic na maraming Pilipino ang nahihiyang tanungin pero sobrang importante para sa inyong kalusugan. Ang pagkawala ng morning erection ay hindi simpleng tanda ng pagtanda lamang, kundi maaaring senyales ng mas malalim na pagbabago sa inyong katawan. Kaya makinig kayo ng mabuti dahil ang impormasyong ito ay maaaring magbago ng inyong buhay. Maraming lalaking Pilipino ang nahihiyang pag-usapan ang tungkol sa kanilang morning erection, pero dapat nating tanggapin na ito ay normal na bahagi ng pag-uusap tungkol sa kalusugan. Ang pagkawala ng morning erection ay kapareho lang ng pag-aalala sa high blood pressure, arthritis, o mahinang paningin na madalas na nangyayari sa edad na anim na pupataas. Ito ay isang natural na senyales ng pagbabago sa katawan at hindi dapat balewalain o ipagwalang bahala. Hindi ibig sabihin na may malaking problema ka o wala ka ng pag-asa, pero importante na maintindihan natin kung ano ang ibig sabihin nito. Sa video na ito, tutulungan ko kayong maunawaan kung normal ba ito, delikado ba, at ano ang dapat ninyong gawin. Kaya huwag kayong mag-alala at samahan ninyo ako sa paglalakbay na ito tungo sa mas maayos na pag-unawa sa inyong sariling katawan. Ang tinatawag na morning erection o nocturnal penile tumescence ay natural na nangyayari sa katawan ng lalaki habang sila ay natutulog sa gabi. Ito ay hindi kontrolado ng isip o ng pagnanasa, kundi ito ay automatic response ng katawan na sumusuri kung gumagana pa ba ng maayos ang sistema. Kapag may morning erection ka, ibig sabihin ay maayos ang daloy ng dugo sa iyong katawan. Malakas pa ang nerve response at gumagana pa ng maayos ang testosterone cycle. Ito ay senyales na active pa ang pelvic floor muscles at ang buong reproductive system ay functional pa. Kapag meron ka nito kahit minsan o dalawang beses sa isang linggo, ibig sabihin ay okay pa ang kondisyon ng iyong sistema. Pero kapag wala na talaga, may ilang bagay na dapat nating maintindihan at pag-aralan ng mabuti. Pag umabot ng edad na anim na po hanggang walumpu, natural na may mga pagbabago sa katawan na nangyayari at ito ay normal lang. Bumabagal ang daloy ng dugo sa buong katawan, humihina ang nerve sensitivity at bumababa ang testosterone levels na nakakaapekto sa maraming aspeto ng kalusugan. Mas mabilis na mapapagod ang puso, Mas madalas ang inflammation sa prostate at mas mahina na ang immune system. Ang unang bahagi ng katawan na naaapektuhan ng mga pagbabagong ito ay ang morning erection na madalas na nawawala o tumitiklop. Ito ang tinatawag na warning light o babala ng kalalakihan na may kailangang intindihin o ayusin sa kalusugan. Kaya importante na bigyan natin ng pansin ang senyales na ito at hindi ito balewalain. Ang number one dahilan kung bakit nawawala ang morning erection ay dahil sa mahinang sirkulasyon o mahina ang daloy ng dugo sa katawan. Kapag mahina ang daloy ng dugo, hindi rin sapat ang dugo na pumupunta sa reproductive organ kaya mahina o walang erection na nangyayari. Mabilis rin itong mawala kahit na may erection na nangyari dahil hindi stable ang daloy ng dugo. Minsan walang erection na nangyayari tuwing umaga dahil kulang ang supply ng oxygen at nutrients na dala ng dugo. Ang mahinang sirkulasyon ay maaaring sanhi ng lack of exercise, poor diet, o iba pang health conditions. Kaya importante na panatilihing malusog ang blood vessels at puso para sa maayos na circulation. Sa mga seniors na may edad na anim na po pataas, ang baradong ugat o clogged arteries ay isa sa pinakadelikadong dahilan ng pagkawala ng morning erection. Ito ay dulot ng high cholesterol, diabetes o high blood pressure na hindi napapansin o hindi pa naaayos. Madalas hindi alam ng lalaki na vascular problem na pala ang tunay na dahilan ng kanilang kondisyon dahil walang malinaw na sintomas sa simula. Ang mga ugat na barado ay hindi makapagbigay ng sapat na dugo sa lahat ng bahagi ng katawan, kabilang na ang reproductive system. Kapag ang ugat ay puno ng cholesterol deposits, hindi na makakapasa ng maayos ang dugo at oxygen. Kaya kailangan na magpa-check up at bantayan ang cholesterol, blood sugar at blood pressure levels. Pag umabot ng edad na anim na po hanggang walumpu, natural na bumababa ang testosterone level sa katawan ng lalaki. Ang testosterone ay ang hormone na kumokontrol sa libido o sexual desire, erection quality, mood, at energy levels ng isang lalaki. Kapag sobrang baba ng testosterone, wala talagang morning erection na nangyayari dahil walang sapat na signal na pumupunta sa reproductive system. Mababa rin ang energy, madalas na malungkot at walang gana sa maraming bagay. Ang low testosterone ay hindi lang nakakaapekto sa sexual health, kundi pati na rin sa overall well-being ng isang tao. Kaya importante na magpa-check ng testosterone levels at alamin kung normal pa ba o kailangan na ng intervention.
Maraming senior Filipino ang may enlarged prostate o benign prostatic hyperplasia na natural na nangyayari sa pagtanda. Ang symptoms nito ay madalas umihi lalo na sa gabi, mahina ang daloy ng ihi, nagigising ng maraming beses, at may heavy feeling sa singit o lower abdomen. Ang enlarged prostate ay nakaka-pressure sa bladder at sa nerve pathways na nakakaapekto sa erection function. Side effect nito ay hirap magkaroon ng morning erection dahil compressed ang mga nerve at blood vessels sa area. Kapag hindi pa naaayos ang prostate problem, patuloy na mahihirapan ang sistema na mag-function ng maayos. Kaya kailangan munang ayusin ang prostate health para bumalik ang normal na function ng reproductive system. Ang morning erection ay lumalabas lamang sa deep sleep stage o ang pinakamalalim na yugto ng pagtulog ng isang tao. Kung kulang ang tulog o hindi nakakarating sa deep sleep stage, walang opportunity na mangyari ang natural na erection. Maraming seniors ang may problema sa pagtulog dahil sa stress, sakit, o iba pang kondisyon. Kapag interrupted ang tulog o gising ng gising sa gabi, hindi nakakamit ang kailangan na sleep cycle. Ang deep sleep ay ang panahon kung kailan ang katawan ay at nagre-regulate ng hormones. Kaya ang sapat na tulog na pitong hanggang walong oras ay sobrang importante para sa kalusugan at sexual function. Ang utak o brain ay ang unang switch o control center ng erection. Kaya kung may problema sa mental health, apektado rin ang physical response. Kung pagod, anxious, stressed o depressed ang isang lalaki, nawawala ang morning erection kahit pa maayos ang physical health. Ang emotional stress ay nakakaapekto sa hormones, blood pressure, at nerve signals na kailangan para magkaroon ng erection. Maraming seniors ang may pinagdadaanan na family problems, financial concerns, o health worries na nakaka-stress. Ang constant stress ay nakakapagod sa katawan at utak, kaya nawawala ang libido at sexual function. Kaya importante ang stress management at emotional well-being para sa kabuuang kalusugan ng isang senior. Maraming gamot na iniinom ng seniors ay may side effects na nakakaapekto sa sexual function at morning erection, lalo na ang mga gamot para sa high blood pressure, antidepressants, at prostate medications na may direct effect sa reproductive system. Ang mga gamot na ito ay kinakailangan para sa ibang health conditions pero may trade-off na side effects. Hindi ibig sabihin na dapat itigil ang gamot, pero dapat pag-usapan sa doktor kung may alternative options. Minsan kailangan lang ng adjustment ng dosage o palit ng brand para mabawasan ang side effects.
Ang communication sa doktor ay sobrang importante para mahanap ang balance between treating conditions at maintaining quality of life. Huwag mag-self-medicate o mag-adjust ng gamot nang walang konsultasyon sa medical professional. Hayaan ninyo akong magkwento tungkol sa isang pasyente ko na nagngangalang Mang Rodrigo, pitumpu't dalawang taong gulang. Pumunta siya sa aking klinika noong nakaraang taon at medyo nahihiya pa siyang magtanong tungkol sa kanyang kondisyon. Sinabi niya sa akin, "Doktor Rafael, bakit wala na akong morning erection sa loob ng tatlong buwan? Tanda na ba ito ng katapusan ng aking kalalakihan?" Nakita ko sa kanyang mga mata ang takot at lungkot dahil naisip niya na wala na siyang pag-asa at matanda na siya. Pero nagsabi ako sa kanya na huwag siyang mawala ng pag-asa dahil may solusyon tayo at kailangan lang nating maintindihan ang root cause. Nagsimula kaming magsuri ng kanyang overall health condition at mga sintomas na kanyang nararanasan. Nang sinuri namin si Mang Rodrigo, nakita namin na mayroon siyang borderline diabetes na hindi pa niya alam. Kulang din siya sa tulog dahil nag-aalaga siya ng kanyang asawang may sakit, kaya stressed din siya. May enlarged prostate din siya na dahilan kung bakit siya laging umihi sa gabi at hindi makatulog ng maayos. High stress levels din dahil sa financial problems at family responsibilities na kanyang dinadala. Pero ang sinabi ko sa kanya, hindi ibig sabihin ng lahat ng ito na wala ng pag-asa o matanda ka na. Ang katawan ay may kakayahang gumaling at bumalik sa normal kung alam natin kung paano ito alagaan. Kailangan lang natin ng tamang approach at patience para makita ang resulta. Pagkatapos ng isang buwan ng mga adjustments sa lifestyle at medication ni Mang Rodrigo, nakita namin ang improvement. Bumaba ang blood sugar niya sa normal range dahil sa proper diet at exercise. Nakakatulog na siya ng pitong oras dahil may tumutulong na sa pag-aalaga ng kanyang asawa. Nag-start din siya ng walking exercise twenty minutes araw-araw para sa circulation. At ang pinakamagandang balita, bumalik ang kanyang morning erections hindi araw-araw pero dalawa hanggang tatlong beses sa isang linggo. Nakita ko ang saya at relief sa kanyang mukha nang sabihin niya ito sa akin. Ang katawan ng pitumpu pataas ay hindi mahina. Kailangan lang nating maunawaan at alagaan ng tama. Ngayon, pag-usapan natin kung kailan dapat mag-alala at magpunta agad sa doktor para sa medical check-up. Kung nawawala ang morning erection at may kasamang mabilis mapagod, hingal sa pag-akyat ng hagdan o sakit ng dibdib, ito ay red flag.
Kapag may pangangalay ng hita, lumalamig ang paa at kamay, o hirap tumayo kahit may stimulation, delikado na ito. Ito ay posibleng early sign ng vascular disease o problema sa ugat at puso na kailangan ng immediate attention. Ang morning erection ay health indicator ng ugat, puso at blood circulation, kaya kung may problema, makikita agad sa erection quality. Huwag maghintay na lumala pa ang kondisyon dahil mas madali itong gamutin sa early stage. Ang prevention at early detection ay ang susi sa matagal at malusog na buhay. Pero hindi lahat ng pagkawala ng morning erection ay delikado. Kaya huwag kang masyadong magpanik o mag-alala. Normal lang kung meron. Minsan wala dahil fluctuate talaga ang hormones at energy levels ng katawan. Kung may erection pa rin kapag may stimulation o may partner, ibig sabihin, functional pa ang sistema. Kapag may lakas pa rin ang katawan, walang pelvic pain, at nakakatulog ng maayos, wala namang problema. Ibig sabihin lang ng mga ito ay age-related changes na natural na nangyayari sa pagtanda ng isang tao. Hindi ibig sabihin na may sakit ka o wala ka ng pag-asa sa sexual health. Kailangan lang natin tanggapin na ang katawan ay nagbabago at kailangan ng iba't ibang adjustments para manatiling malusog. Ngayon, pag-usapan natin ang mga praktikal na solusyon para maibalik ang morning erection at mapanatili ang malusog na katawan. Ang unang solusyon ay ayusin ang tulog at mag-aim ng pitong hanggang walong oras ng mahimbing na tulog bawat gabi. Resulta nito ay mas madalas na babalik ang morning erections dahil nakakamit ang deep sleep stage. Gumawa ng regular sleep schedule, matulog at gumising sa parehong oras araw-araw. Iwasan ang bright lights at cellphone bago matulog para hindi ma-disturb ang natural sleep cycle. Gawing comfortably ang kwarto, malamig ang temperatura at tahimik ang paligid. Ang quality sleep ay sobrang importante hindi lang sa sexual health, kundi sa overall well-being ng katawan. Ang pangalawang solusyon ay maglakad ng dalawampu hanggang tatlumpu minuto bawat araw para sa maayos na circulation. Pinapabuti ng walking ang blood flow sa buong katawan at ito ang number one natural booster ng erection quality. Hindi kailangan ng mabigat o intense exercise, simple walking lang ay sapat na para makita ang resulta. Gawing habit ang morning walk or afternoon walk sa park o sa loob ng bahay. Mas maayos ang circulation, mas malakas ang puso, at mas malusog ang buong sistema. Ang regular exercise ay nakaka-reduce din ng stress.
nakaka-improve ng mood, at nakaka-boost ng energy levels. Kaya mag-start na ngayon at gawing parte ng daily routine ang walking exercise. Ang pangatlong solusyon ay pelvic floor exercises o Kegel exercises na nakakatulong sa erection quality at bladder control. Gawin ito ng sampu reps dalawang beses sa isang araw, umaga at gabi. Ang proseso ay simple lang. Squeeze ang muscles na ginagamit mo para pigilan ang ihi, hold for five seconds, then release. Ulitin ito ng sampu beses at gagawin ng dalawang sets. Ang mga exercise na ito ay nagpapalakas ng pelvic floor muscles na responsible sa erection at ejaculation control. Nakaka-improve din ito ng blood flow sa reproductive area at nakaka-prevent ng urinary problems. Ang regular practice ng Kegel exercises ay may long-term benefits sa sexual health at overall pelvic health. Ang pang-apat na solusyon ay alisin ang heavy dinner at late coffee na pumipigil sa deep sleep at nawawala ang morning erection. Kumain ng light dinner tatlong oras bago matulog at iwasan ang caffeine pagkatapos ng tanghali. Ang panglimang solusyon ay mag-limit sa porn o sexual materials na nagdudulot ng desensitization. Kapag sobrang exposed sa porn, hirap tumayo ang erection tuwing umaga dahil nasanay na ang brain sa artificial stimulation. Natural stimulation ay mas importante at mas healthy para sa long-term sexual health. Iwasan din ang excessive masturbation na nakaka-drain ng energy at hormones. Gawing balanced ang sexual activities at huwag sasobra sa kahit ano. Ang pang-anim na solusyon ay magpa-check ng testosterone level sa doktor para malaman kung normal pa ba o kailangan na ng intervention. Kapag sobrang baba ng testosterone, kailangan ng medical evaluation at possible hormone replacement therapy. Ang pangpitong solusyon ay mag-manage ng stress gamit ang breathing exercises tulad ng four seven eight technique. Huminga ng apat na segundo sa ilong, hold ng pito segundo, exhale ng walo segundo sa bibig. Gawin ito ng limang ulit bawat umaga at gabi para sa relaxation. Super effective ang breathing exercises para sa seniors na stressed at anxious. Nakaka-calm ng nervous system at nakaka-improve ng overall mental health. Pangwalong solusyon ay bawasan o iwasan ang alcohol dahil ito ang pinakamalakas makapatay ng morning erections. Ang alcohol ay nakakaapekto sa liver function, hormone production, at blood circulation na lahat ay importante sa erection. Kung umiinom ka, limit lang sa isang shot o isang baso ng wine at iwasan ang araw-araw na pag-inom. Mas maayos ang katawan, mas malakas ang immune system, at mas malusog ang lahat ng organ systems kapag walang alcohol.
Ang tubig ay mas magandang inumin kaysa alcohol para sa hydration at overall health. Kaya kung gusto mong makita ang improvement sa morning erection at sexual health, tigilan o bawasan ang alcohol consumption. Kung may symptoms ka ng enlarged prostate tulad ng madalas umihi, mahina ang daloy, nagigising sa gabi o may pressure sa singit, kailangan munang ayusin ito. Pumunta sa urologist para sa proper evaluation at treatment ng prostate problem. Kapag gumaan ang prostate at nabawasan ang inflammation, bumabalik ang morning erection dahil walang compression sa nerves at blood vessels. Ang prostate health ay directly connected sa sexual function, kaya importante na bigyan ng pansin. May mga natural supplements, medications, o procedures na makakatulong sa prostate problems. Huwag maghintay na lumala pa ang kondisyon dahil mas mahirap na itong gamutin sa advanced stage. Ngayon, i-recap natin ang lahat ng natutunan natin ngayong araw tungkol sa morning erection at sexual health. Ang morning erection ay barometer ng kalusugan, senyales ng blood flow, indicator ng testosterone, marker ng prostate health, at signal ng nerve function. Ito rin ay early warning ng vascular problems o problema sa ugat at puso. Walang morning erection ay hindi ibig sabihin na matanda ka na o wala ng pag-asa. Dapat lang nating maintindihan kung ano ang dahilan at gawin ang mga solusyon na nabanggit natin. Ang combination ng proper sleep, exercise, diet, stress management at medical check-up ay susi sa maayos na sexual health. Tandaan na ang katawan ay may kakayahang gumaling at mag-improve kahit sa edad na anim na po pataas. Ngayon, gusto kong itanong sa inyo, madalas ba ninyong mapansin na nawala ang inyong morning erections o may improvement na kayo? Ilagay sa comment section ang inyong experience dahil maraming lalaki ang pareho ng pinagdadaanan ninyo at makakatulong ito sa iba. At para sa mga taong nanonood ng video na ito pero hindi pa nagli-like, ang puso ninyo ay parang yelo sa freezer na kailangan pa ng mainit na tubig para matunaw. Kaya i-like ninyo ang video na ito para makatulong sa iba na makita din ang important information na ito. Kung gusto ninyong malaman ang pinakamalaking maling paniniwala ng mga senior men tungkol sa sexual health, panoorin ang susunod na video dito sa channel. Subscribe kayo sa channel na ito at i-click ang bell icon para hindi kayo makaligtaan ng mga bagong videos. Maraming salamat sa inyong pakikinig at alagaan ninyo palagi ang inyong kalusugan.